Hello guys! Ayan! For today's video, binigyan kami ni Papa John ng budget ng pagbili ng mga Christmas lights, Christmas decor. Ayan, kasi sa dami ba naman ng mga gastusin ngayon, hindi talaga agad-agad tayo makabili. Kaya kailangan talaga <laughs> yung extra lang. Kaya ayan, ngayon lang kami nakabili. Kasi yung Christmas tree namin guys, yung mga last last year pa yun. Hindi na ako nagdagdag. Yung mga dati pa yun. Kaya ayan. Ngayon, yung pang-decor na lang namin sa labas. Kasi ano na ginamit namin yung iba doon sa Christmas tree na Christmas light. Ayan, dyan lang kami sa 7 Mart guys. Mga bilihan ng mura lang dyan guys. Medyo ano, kaya ng masa, pangmasa ang mga presyo dyan. Kaya ayan. Kayang kaya sa bulsa ang mga price nila guys. Pwede kang makapamili ng mga gusto nyo na kasya sa budget natin. Ayan. Try na nila ang Christmas lights.
Saan si Baste? Akyat na sa taas.
Ayan guys, kasama ko yung tatlong anak ko.
Wala na si Baste.
O, mas okay na ngayon guys kasi malalaki na sila. Mas magaan na yung mga ginagawa ko. Nakakatulong na sila guys.
Taas.
Hindi na rin sila yung bili ng bili ng hindi importante. Kasi naiintindihan nila na mahirap kitain yung pera. Kaya kung ano lang yung kaya, yun lang muna. Masaya talaga ako na lumaki na yan sila. Nakakatuwa na tingnan. Umakyat kami guys kasi si Basti nagpapabili siya ng badminton. Kaya ayun, binigyan din siya ni Papa niya. Kaya, <laughs> ang kulit-kulit. Okay, pababa na daw sila. Sabi ko, wait nyo ako para video ko kayo habang pababa yung elevator. O, diba? <laughs> Si Basti yan, gusto daw niyang bumili ng ganyan, pang decor daw sa bahay.
Video to. Asan Sasa?
Bumili ako niyan guys para sa lamesa ko. At ayan na. Magbayad na.
May alam ako, teka lang.
Ayan, tamang-tama lang naman yung binayaran namin guys. Pag magkulang yung nabili namin, eh, balik na lang ako. Parang 6 lang na Christmas light na maliliit. Tapos dalawa yung medyo malalaki.
Kasi huwag ka nga muna makulit. Hindi ba ka tayo
Lalagay ko sa paglabas namin guys, umuulan. Kaya ayan, nilagyan, nanghingi ako ng plastic bag.
Uy, bilis na.
Lagay ko sa ulo ni.
Pero nakikita kita sa
Diba? Good vibes lang kami guys. Ayan na. Uwian na. See you in the next video.